Huy! Huy! Ibirahan mo na agad. Uy. Uy. Sige, alam ko nandyan ka. Pakita ka. Pakita ka. Ayaw mo pa ha? Ah. Ayan. Tapos. Tapos kang alien ka. Hmm. May napatal akong isang alien dito bro.
Matay bro ah.
Oh, patal na.
Hindi lang isa bro, ang dami na bro.
May na, ilan yung natira mo dyan?
Isa, isa pa lang.
Isa pa lang? May natapos akong isa dito. Uy. Ayan. Tapos ka. Kumusta dyan?
Dalawa na nandali ko.
Dalawa na? Uy.
Yan bro.
Dalawa. Dalawa na dali ko. Dalawa.
Parang may paparating pa bro ah.
Iba yung pakiramdam ko dito. Uy, ayan. Hu. Bro, U F O! Uy! Ah! Oh, yun. Ah, ay.
Dali ko.
Yun bro.
Buti.
Nalusaw yung U F O bro. Ah.
Kaya pala gumagalaw pa
Oh. Meron pa ba?
Mali.
Oh, mga alien, magsilabasan kayo.
Dito po sa akin mga kabady.
Puti kamay na U F O yun. Baka yun yung sinakyan ng mga nadali kong alien kanina. Baka, baka gusto niyang i-rescue yung mga alien. Eh, kaso nahuli na siya.
Hindi lang ma-rescue bro.
Wala, pinabagsak ko yung, yung, yung U F O.
Kaya nakita ko bro. Akala ko ano, na
May nararamdaman ka pa dyan?
wala na.
Wala na.
Wala na.
Baka yun na, baka yun na yun lahat siguro yung alien dito sa area.
Hmm. Pupunta pa tayo sa ibang area bro. Baka maghanap pa tayo.
Maghanap tayo.
Kasi ganito bro.
Puti kamay na mga alien to. Ha?
Siguro bro no, nag, nag nagkita-kita na po talaga siguro lahat yung mga alien po, yung kaibigan natin, yung nawala no.
Hmm. Wala tayong nakitang kasamahan nila Rako ngayon.
Kasi oh, wala wala na tayo nakita ng mga ano, mga kasama ni Laduri at Rako. So tara bro, patuloy tayo sa
So, bro, sana talaga bro, uh, nag, nagkita-kita na sila, nagtipon-tipon na sila.
sana bro.
Yung mga uh, lahi ni kaibigang Rako at ni kaibigang Dore at ni General Sagore.
Hmm.
Para okay na yung uh, ano nila, lahi nila.
Oh.
So, yung problema kung ganun, sana ganun talaga yung mangyari, nangyari. At kung meron pa mang kasama na hindi pa na nila nakita, so sana mahanap natin.
Hmm.
Para ang yung magiging problema natin ay yung mga kalabang alien na lang, pero mas sa tingin ko mas madali na lang silang talunin.
Oo.
Lalo na ngayon na naibalik na yung bato sa kanila kaibigang Dore at uh, Rako.
Yung bato.
So bumalik na yung dati nilang kapangyarihan. Kaya hindi naman nanaig yung bad alien. So tara bro, maghahanap pa tayo bro.
Tama.
Tara. Kalaban, may kalaban mga ka-explore. Nandyan siya banda mga ka-explore. Oh, pero hindi pa natin siya nakikita. Naramdaman ko kasi nandyan siya. So hindi siya nagpakita. So palabasin natin. Hmm, ayan, ayan, nagpakita ka tuloy. Nandyan ka lang talaga. Hmm, ayan. Tapos ka. Ayan, lusaw yung katawan mo.
So ayan na, uh, nawala na siya. Baka, mga, baka may mga U F O sa ibabaw.
Meron kang naramdaman dyan bro?
May, may, parang meron pa. Uy. May napapansin ka pa dyan bro? Wala na? Parang wala na rin dito. Wala nang maramdaman.
Dito yung bro, tumaan.
Yung mga ka-explore oh. Uh, yan. Ito yung napakadelikado dito sa gubat.
Ano bro? Oo, oh, yeah.
Itong dahon na ito. Ayan oh. So ito po ay dahon ng alingatong. Pag naano to sa balat natin, nako. Talagang napakakati na masakit na mahapdi. Yan po yung pakiramdam kapag nasagi mo to sa balat mo. Yan. So kailangan mong mag-ingat kapag nandito ka sa bukid, sa gubat. Kailangan mag-ingat sa punong yan.
Wala talaga yung pasahit ko bro.
Pasensya ka na bro, na ano kasi yan bro, nasira kasi yung flashlight na yan, na nasidla ng tubig sa dagat. Ginamit ko kasi yan pa, sa ano, nung nung Sabado, namamana kami sa dagat, na pumasok yung tubig dagat dyan sa flashlight na yan, kaya nasira yan.
Mm, huli kayo. Mm.
So pag pagtiyagaan mo na lang muna.
May bagong ganito sila, ano bro ba? Ganito.
Sino?
Bagong uniform sila, Tatsuki.
Ah, sa Tatsuki.
Oh, nagpagawa sila.
Hmm.
So, baka sa ano ko pa yan matahi sa Biyernes or Sabado.
Hmm.
So sa doon kasi sila nagpatahi sa sa pinagtatrabahuan ko.
Kaya pala bro, ang dami mong tayon.
Mm. Kaya nga kami palaging nag-overtime.
Good time pala. Buti pa sa Tatsuki.
Busy ba busy. Mag magtatahi sa araw tapos mag-explore sa gabi. Nako.
<clears throat> Tayo bro, kailan tayo magpatahi?
Baka yayaman tayo nito. <laughs> Ha?
Kailan tayo magpatahi?
Ah, depende. Ah, darating din tayo dyan. Mag-vlog muna tayo, mag-explore para sumahod.
Hmm. <clears throat> Ako bro, hindi talaga ako makasahod.
Ano? Ano lang.
Sikap lang tayo kahit maliit lang, at least may pundo ba?
Oo, paunti-unti lang.
Hmm.
Darating yung dalawang buwan, tatlong buwan, makukuha din natin yan.
Hindi natin naisipan bro.
Aabot din yan ng one hundred dollars.
Hmm. Wala, hindi ko na yan iniisip bro. Yung makasahod tayo. Ang importante bro ay may upload po tayo.
Ayan.
Ano lang, sikap lang tayo dito sa bundok na ito. At kapag araw, iba naman ang mahanap tayo ng paraan. Kumita ng pera.
Mas mabuti yan, ano, magtrabaho ka talaga sa araw.
Oo.
Tapos, explore sa gabi. O kung may bakanting araw, explore. Kasi kung mag-aasa lang tayo sa pagbablog, para tayong inutil yan.
Oo. Oo. Para tayong, para tayong ano, para tayong nag-antay sa wala.
Oo, mag-uma. Oo, ma maasa tayo sa ganyan. <laughs> Ang una kasing ang una kasing tayo magsikap tayo para tulungan yung ating sarili.
Hmm.
Kikilos tayo, magtrabaho tayo, yan yung uh, pinakamaganda.
Kailangan natin bro is meron tayong uh, ano ano uh, meron tayong ano ba?
Huwag tayong tamad.
Meron tayong inaantayin na ano, kahit maliit lang.
Mm. Kasi kung uh, nagbablog ka lang tapos hindi ka nagtatrabaho, umaasa ka sa kita sa vlog o mga ano dyan, mga bigay-bigay, ay napaka-inutil mo kung uh, ganun.
Naka. Kaya
Mm. Kailangan mo magtrabaho, magtrabaho ka talaga. Ikaw yung unang tutulong sa sarili mo.
ano bro, sobrang bigat po talaga yung trabaho natin. Yung lalo po sa akin is uh, kapag araw, mga bigat, mabigat po yung ano natin, yung, yung anong tanga na bro, yung pinapasaan ba?
Mm. Ay, nasa bukid yung trabaho mo eh.
Tagalog na?
Mm, pinakarga, pinapasan
Pinakarga, pinakarga natin. At saka pag ano na, lani, ano, uh, lanis ba, lanison, yung kawayan.
yung kawayan. So ayan mga ka-explore na.
So, pasensya na kayo mga kadol sa flashlight natin. Ay, uh, sobrang hina na, wala na po talaga.
Wala kang napapansin dyan.
Ito siya masyado. Dahil mahirap yung ano natin. Flash natin.
May, may nararamdaman akong kalaban dito bro. May nararamdaman akong kalaban dito. Tudasin ko agad to. Pakita kang alien ka. <clears throat> Yun. Sayang yung puno ng niyog na to. Kinain ng bato doon, namatay siya. Hindi na to mapakikinabangan. Huy! Bigyan mo agad! Oh, ayan. Tapos? Sige, pag nakita mo, birahin mo agad. Birahan. Oh, sige, pakita ka. Pakita ka. Oh, ayan. Ah, ayan, tapos ka. Tapos ka. Oh, ayan, nalubat pa yung flashlight ko. Ayan, mga ka-explore. Ah. Papalit lang tayo ng baterya. Palit tayo ng baterya dahil nalubat yung flashlight natin. Wala. Easy work na lang yung kalabang alien ngay- ngayon mga ka-explore. Easy work na lang talaga sila. Hindi na tayo hindi na tayo kinakabahan sa pag ano sa kanila dahil ah, dahil kay kaibigang Rako. Ah, nakuha na po nila yung bulalakaw at naibalik na sa kanila, kaya yung mga kalabang alien ay wala na talagang panalo. Hindi na talaga mananalo yun. So maliban na lang kung yung kalabang alien ay uh, makakuha sila ng ibang bato dun sa ibang lahi rin ng mga alien. Uh, pwede silang lumakas ulit kapag nakakuha sila ng ibang bato. So, so hindi na natin hayaang mangyari pa yun. Uh, tatapusin natin sila para tuluyan nang makauwi sila kaibigang Rako dun sa planeta nila. Wala nang wala nang kumbaga wala nang problema. Uh, clear na.
Bro, okay na bro.
Yun na, wala na. Tinapos ko na bro.
Patuloy po yung tayo mga
Akala ko may U F O.
Yung mga ating mga kadol, yung mga dito po, putulin ko na lang guys. So, subscribe po natin. So, so hindi po makita po natin yung mga kalaban nila. Kanina ay may nadali po tayo.
So, nandito yung motor natin mga ka-explore. Dito lang natin iniwan kasi hindi na makakadaan talaga.
Bro, papatuloy ko na yung video ko bro.
Bakit?
Ano, hindi, hindi siya masyado maliwanag yung ano natin. Cam natin.
Sige, sige bro. So ganito na lang. Uh, so bro, uh, mabuti uwi na lang tayo. Huwag natin pilit kasi mahina yung flashlight ni Mang Kiting.
Uwi lang tayo. Uh, mahina.
So yun mga ka-explore, hanggang dito na lang to. So sa susunod na araw babalik kami dito kapag uh, okay na yung mga gamit namin. So maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood at ingat po kayo lagi.